For today's video ay gagawa ako ng aking mga specialty from Philippines. So ito ay ginagawa ko siyang business before, ang puto cheese. So maglagay na tayo ng flour at sugar at paglagay din tayo ng asin. So ang gagawin natin ay sasalain muna natin siya para sa pino. And then maglagay tayo ng baking powder, 1 1/2 teaspoon. At ang gagawin natin ay salain lang natin siya. So ang purpose ng pagsala nito ay para pino. Pino ang ating flour at wala siyang stiff, kumbaga. Ewan ko ano, ayun ang term nila na ginagamit para wala siyang mga buhol-buhol, bukol-bukol or whatever. Basta pino siya ang kinalabasan ng ating puto mamaya. So ayan, pagkatapos kong salain ay isit aside ko muna yan at gagawa ako ng ating liquid mixture. So ang ating liquid mixture is egg. Depende sa'yo kung ilang egg ang gagamitin mo. So dito is gumawa lang ako ng isang egg and then nagdagdag ako ng milk. Mga 1/4 cup lang yan or 1 cup pala. And then nagdagdag ako ng vanilla, pampatangga amoy ng egg. And then, ang aking melted butter. Pero kung wala kayong melted butter, it's okay na oil na lang ang gamitin natin. So, ayan is, depende sa'yo kung ano ang gagamitin mo. At pwede rin pala tayong gumamit ng powder milk. Itunawin lang natin or other milk naman. Yan, sa akin fresh milk lang. And then, ayun nga, pagsamahin na natin sila at halu-haluin lang. So, kung sa tingin nyo is hindi pa siya medyo runny, kasi dapat dito sa puto cheese is runny ang ating mixture. So, idagdagan nyo lang siya ng water. So, ayan na nga at ready ng aking mixture. So, ilalagay ko na siya sa aking molder. So, guys, wala pala akong molder dito kasi syempre ang aking molder ay nasa Pilipinas. So, ang ginawa ko is may nakita akong ganito na molder ng jelly. So, ang ginawa ko is dito ko lang nilagay ang aking mixture. So, pwede naman to as long na pwede natin siyang makain, diba? So, kung sa Pilipinas kasi mayroon akong mga maliliit na cups, yun ang mixture ko, I mean molder ko talaga ng aking puto cheese. So, dito kasi wala. Pero try ko maghanap-hanap sa Filipino store, baka meron akong makitang ganon. So, next time ay makagawa tayo ng perfect na mold ng ating puto cheese. So, ayan, at pinagkasya ko siya sa apat na square na yan. Para hindi na ako magpaulit-ulit kasi for my own lang naman ito, para kakainin ko lang naman, di ba?
So, ayan na nga, nailagay na natin siya sa ating molder. At ito naman ay ilalagyan ko ng cheese. So, dito pala ay wala ako makitang cheese na gaya sa atin na mga Eden cheese dapat dyan. Pero so, ang nakita ko lang is white cheese. So, ayan ang nilagay ko muna una. Pero sad to say na lumubog siya. Lumubog siya <laughs> sa aking mixture. Pero okay lang din. Kung wala ka namang Eden cheese, it's okay lang din na plain lang rin ang gagamitin. So, at ayan pala, may nakita rin pala ako ang mozzarella cheese. Kaya yun ang nilagay ko rin sa ibang part ng aking puto cheese. Naglagay rin ako ng Eden cheese. Ay, I mean, mozzarella cheese. Ayan, yung malapad na yan, mozzarella cheese yan. Yung mga nilalagay sa burger, yun ang aking pinatong. So, cheese pa rin siya. Ang importante lang naman kung hindi lang naman pambinta, okay na rin yan. So, ayan, ready ko na ang aking steamer. So, steamer siya nito ng aking amo. So, pinakailaman ko na. Ay, kasi nag-crave talaga ako sa puto cheese. And then, gusto ko talagang masubukan kung okay pa ang aking talent sa paggawa ng puto. So, sa hindi nakakaalam, ayan po ang business ko before sa Pilipinas. Noong pandemic, yan po ang nakaahon sa akin, sa mga anak ko.
So, ayan na ang aking puto cheese.
Kasi hindi ako nag-abroad nung time na yan. So, ayan, ready na. Yan ang kinalabasan. Umalsa siya at super, super duper soft pa rin siya. So, ayan. I'm proven and tested na hindi pa rin nagbabago ang ating talent. Charot. So, ayan. Pwede na ba tayong magbinta ng puto cheese dito sa Kuwait?
Gawa ako ng
So, try natin. Baka malay mo, diba? Some other time, pwede natin gawing business ito dito para sa ating mga kabayan.
na.
O, diba, guys?
Tikman na.
So, ayan ang aking puto cheese na specialty ko at menu ko at business ko noon sa Pilipinas.
So,
So, ayan na guys, ang aking super soft na puto cheese.
nakalimutan ko kasi ang nilagay kong cheese, kaya yan.
Ayan, titikman na natin ang super soft and yummy, creamy na puto cheese.
Sarap.
Ayan, mozzarella nga ang nilagay ko. Kaya ayan, tingnan nyo naman yung cheese niya.
Ito yung aking prepared na puto cheese.
Talagang sumasama talaga ang cheese na ginamit ko.
Kahit na hindi kulay puto cheese.
Super soft. Sobrang sarap. At pati alaga ako ay napakain yan.
Mozzarella cheese ang nilagay ko.
Sobrang sarap na sarap siya sa aking puto cheese. Yung mga alaga ko man nagiging Pinoy na rin. Dahil sa kung ano yung niluluto ko, kain din sila. Hindi sila maselan. So, ayan lang aking share ngayon, guys. Yan lang ang kabuuan ng ating video ngayon. Bye! Thank you for watching.